Magandang araw sa lahat. Ako si Trisha Macy Alcantara at welcome sa ating aralin tungkol sa katangian ng wika. Ang wika ay napakahalaga dahil ito ang pangunahing kasangkapan sa pakikipag-usap at pakikipagkaunawaan. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag natin ang ating iniisip, nararamdaman at mga karanasan sa araw-araw. Ngayon, alamin natin ang ating mga katangian ng wika at mga halimbawa nito upang mas maunawaan kung bakit ito ay napakahalaga sa ating buhay. Una, ang wika ay sinasalitang tunog. Ibig sabihin, ito ay binubuo ng mga tunog na nilikha natin gamit ang ating bibig, dila at labi. Halimbawa, kapag sinasabi natin ang salitang mabuhay, naririnig ito ang ating kausap at naunawaan ang ating pagbati. Ang tunog ng salita ang nagbibigay buhay sa ating komunikasyon. Pangalawa, ang wika ay buhay. Patuloy ito'y nagbabago at umuunlad kasabay ng panahon. Halimbawa, noon ang mga tao ay nagsasabing sulat upang makipag-ugnayan, pero ngayon ay ginagamit na natin ang chat or text. Ibig sabihin, nabubuhay ang wika dahil nakikipagsabay ito ng pagbabago ng lipunan. Pangatlo, ang wika ay may kakayahang lumikha. Mula sa mga umiiral na salita, nakabuo tayo ng panibagong salita o kahulugan. Halimbawa, mula sa salitang bata, maaari nating mabuo ang kabataan, pagkabata o binata. Ipinapakita nito na malikhain ang wika, kaya nito'y bumuo ng iba't ibang anyo ng salita upang magbigay ng mas malalim na kahulugan.
Go.
Pang-apat, ang wika ay bahagi ng kultura. Ang ating wika ay salamin ng ating mga tradisyon, paniniwala at ugali bilang Pilipino. Halimbawa, ang paggamit natin ng po at opo ay simbolo ng paggalang at ang mga salitang gaya ng bayanihan ay nagpapakita ng ating pakikipagmatulungin at mabahagin. Sa pamamagitan ng wika, maipapasa natin ang ating kultura Pilipino sa sunod ng henerasyon. Panglima, ang wika ay komunikatibo. Ang layunin ng wika ay magkaunawaan ang mga tao.
Halimbawa, kapag tinanong mo ang kaklase mo ng pwede bang pahiram ng lapis? At siya ay tumugon, nagkaroon kayo ng maayos ng komunikasyon. Iyan ang patunay na ginagamit natin ang wika para magkaintindihan. Ngayon, natutunan natin ang mga wika ay hindi lamang koleksyon ng mga salita. Ito ay sinasalitang tunog, arbitraryo, buhay at malikhaing bahagi ng kultura at komunikatibo. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng mga wika ay makapangyarihang sandata sa pagkaunawa at pagkakaisa ng mga tao. Kaya, mga mag-aaral, gamitin natin ang ating sariling wika ng may pagmamahal at paggalang. Tandaan, ang wika ay puso ng ating kultura at kaluluwa ng ating pagkakatao. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod nating aralin.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Baby Anana at sa videong ito ay pag-uusapan natin ang isang kawili-wiling paksa sa asignaturang Pilipino. Ito ay ang barayti ng wika. Alam niyo ba na kahit pare-pareho tayong Pilipino ay may iba't iba pa rin tayong paraan sa pagsasalita? Tara, alamin natin kung bakit. Ang barayti ng wika ay tumutukoy sa pagkakaiba-iba o variation ng wika batay sa heograpiya, kultura at katayuan ng Pilipino at iba pang salik. Ibig sabihin daw ay nagkakaroon ng iba't ibang variety o anyo ng wika depende kung saan, kanino at kailan ito ginagamit. Halimbawa, sa Luzon, sinasabing kamusta ka? Pero sa Visayas, kamusta man ka? At sa Mindanao ay mustang ka. Isa-isa lang ang ibig sabihin pero iba-iba ang paraan ng pagsasabi. Una, dialect. Ang variety ng wika ay nalilikha ng dimensyong heograpiko. Ito ay salitang ginagamit ng mga tao ayon sa partikular na rehiyon o lalawigan ng kanilang kinabibilangan. Tayo ay may iba't ibang uri ng wikang panrehiyon na kung tawagin ay wikain. May tatlong uri ng dialect. Ito ay ang dialect na heograpiko batay sa espasyo, Dialect na tempora, batay sa panahon. Dialect sa social, batay sa katayuan. Mga halimbawa ng dialect: Tagalog, bakit? Pangasinan,
Bakit i?
Bataan, Bakia, Bicol, Nata. Pangalawa naman ay idiolect. Ang idiolect ay natatanging estilo ng pagsasalita ng isang tao na para bang signature voice. Halata mo agad kung sino ang nagsasalita. Halimbawa ng idiolect: Magandang gabi, bayan. Mapapaisip ka na lang kung sino to. Pero sa Magandang Gabi, Bayan ay parang napapaisip mo na si Noli de Castro. Pangalawa naman ay hindi ka namin tatantanan. So, ito si Mike Enriquez. Pangatlong halimbawa naman ay ang buhay ay weather-weather lang. So, ito si Kim Atienza. Pangatlo, sociolect. Ang sociolect ay isang variety ng wika batay sa katayuan sa lipunan o grupo ng tao. Ito ay mga halimbawa ng sociolect. Let's make kain ha. Ay, ang tsaka naman ng feslak mo, friend. Diba? Pangatlo, I have to go na. I will make bawi to my next time. Dito naman tayo sa ethnolect. Ang ethnolect ay isang salita na nagmula sa etniko at dialect kung saan taglay nito ang mga salitang nagiging bahagi na ng kanilang pagkakakilanlan. Halimbawa ay ang bakul. Ito ay pantakip sa ulo. Kalipay, tuwa o ligaya. Palangga, mahal o minamahal. Tayo sa ecolect. Ito ay isang kadalasang ginagamit sa ating tirahan. Ito ay kadalasang nagmula sa mga bibig ng bata at matanda. Halimbawa, papa, ama o tatay, mama, nanay o ina, palikuran, banyo o kubeta.
Ang barayti ng wika ay nagpapakita ng yaman ng ating wikang Filipino. Iba man tayo, isa pa rin ang ating wika. Salamat sa panonood.